Sino ba sa tingin mo ang talagang nasa likod nitong ugong-ugong? Kasi kami, we always ask the Congress. Ang lagi nilang sinasabi kung meron mang impeachment, naririnig nila, sa'yo daw po. So sorry, we have to ask you again, ma'am.
Sino, alam ko kung sino, pero hindi ko siya masabi. At the proper time, siguro, pag lumabas na yung story about sa kanya, sasabihin ko yung lahat ng alam ko. Pero hindi pa kasi lumalabas dito sa hearing yung pangalan niya eh. So, pag merong nagsalita dyan about sa kanya, sasagutin ko, sasabihin ko kung sino. So, iisa lang ang handler ni Risa Hontiveros, ni Sonny Trillanes, at ni France Castro. Although si France, parang I think she's serving two masters. Hindi siya direct doon sa isa. Dito lang siya sa isa. Isa lang ang handler nilang tatlo. <sighs> Kasi ano eh, ang dami nyo ng materials, oh. Pag inubos natin lahat ngayon, wala na kayong trabaho bukas. Sa susunod na araw, sa susunod na buwan, o ano pang trabaho ninyo, wala na kayong balita. Oh, hindi. Hindi. Alam niyo naman eh. Gusto niyo lang manggaling sa akin.
Alam namin kung we know the person.
Ah. Alam niyo kung sino. Gusto niyo lang manggaling sa akin. Pero mamaya na kasi hindi, meron kasi siyang kwento eh. Eh kasi hindi pa kasi lumalabas, so hindi ko malabas yung kwento. So,
Sa current hearing po ba, sa good government po ba lalabas or sa Quadcom po ba?
Quadcom.
as a good government. Eh, about sa akin, wala naman ako doon sa Quadcom eh.
So meron kayong, yung may hinihintay nyo na kwento, may na-expect kayo doon na kwento sa good government na hearing about sa'yo, ma'am.
Hindi about sa akin, about sa kanya. I mean, yes, about sa akin, pero, oo, directed, related sa kanya.
Okay. Coming from him. Gearing towards him.
May video pa yun eh.
Any follow-up, Kat?
Tapos sabi nila, ako daw yung hindi mapagkatiwalaan. Eh, hindi nga lumalabas yung video. Wala nga nakakaalam ng video eh. Ako lang.
Video, ma'am. Ma'am, anong video, ma'am?
Basta.
Ma'am, anong video po yon, ma'am?
Ha? Ay, pag sinabi ko yung gender, alam niyo na kagad kung sino eh. <laughs>
Anong video, ma'am?
Alam niyo naman, di ba? Gusto niyo lang talaga manggaling sa akin.
Ma'am, no, hindi po.
JC, alam mo. Oh.
Oh.
No, we don't know about this.
Oh, antayin natin. Mahaba kasi yung kwento sa kanya. Tapos pag kinento ko yung parte lang ng question na yan, sayang naman yung ibang chismis. Hindi chismis yun kasi ako yung ano eh. Ako yung may alam. Ah, hindi, iba pa. Ah, iba pa. Yeah. Hindi ito yung pulveron. Hindi din. Hindi din.
Ah, hindi rin.
Oo. Wala na bang question? Ano na ito?
Next question.
Fishing na ito.
Ma'am, so,
Next question.
Fishing. Ah.
Lalo na paglasing yan, meron siya mga nasisend na messages na hindi niya alam na nag-send siya. Dahil nga sa amats na amats ang lola mo.
Narinig ko yung kwento na 'yan.
Amats na amats.
Oo. Yung kunwari ano, eh, yung ite-text ko kunwari, "Ito talagang 'tong si Sass napaka dalahira talaga nito." Tapos mase-send ko kay Sass.
Oo, kasi yun siya, yun, kapag lasing ka at amats ka, yung kasing nasa utak mo, siya.
Oo.
So, ang ending, sa kanya mo rin masisend, imbis na doon sa gusto mong pagsabihan. Parang ganyan yan pag magiinom yan.
Oo.
Tapos may mga dumadaan sa Facebook niya.
Oo.
Tapos magsisay siya. Parang yung nangyari kay Aguila. Nagkakantahan sila Aguila kasama yung mga kapatid sa videoke.
Oo.
So, dumaan sa feed niya. Napanood niya na kumakanta si Aguila. Ngayon, nag-message siya. Meron siyang gustong senda ng message na, tingnan mo, ang gaga, feel na feel yung pagkanta, ganyan, parang gano'n. Tapos na-send niya kay Aguila din. <laughs>
I think parang may na-post si Attorney Trixie about that. Pero I'm not sure kung ano yung video. Pero na-send niya to someone tapos dinelete niya.
Pero nabasa at nakita na kaya ang syunga-syunga. Kaya wag yan sasabihin, I was kind to her.
Oo, ayun.
No.